Dahan-dahan lang kasi baka pipisik. Tama na rin natin tong mangga. Mangga po ito saka bagoong isda. Yan, sobrang sarap nito. Bagoong mangga. Yan. Hi guys, good morning. Ngayon ay magluluto ako ng bagoong mangga. Pero ang ilalagay kong bagoong, bagoong isda. Ang sarap nito paghaluin. Yung ibang mangga ay gagawin kong buro. Ito babalatan ko muna para makaluto na rin. Hatiin ko lang itong hiniwa kong mangga. Tapos yan, lalagyan ko lang ng tubig. Pakukuluan ko lang ito hanggang lumambot yung mangga. Tapos salang natin. Itong kalahati ng mangga gagawin nating buro. Isang jar, maglagay lang tayo ng bawang, luya, kasili. Ilalagay na natin tong mangga. Lagay tayo ulit ng luya, sili, bawang. Lagyan lang natin ng asin, pangpalasa. Tapos mainit na tubig. Burong mangga na tayo. Huwag lang natin ilak muna. Papalamigin muna natin. Ilagay muna natin sa tabi. Ayan, malambot na. Pwede na ito alisin sa apoy. Maraming mantika. Ganyan kadami. Pag mainit na itong mantika, pwede na tayo maggisa ng luya, bawang, sibuyas, laurel at sili. Haluin lang natin. Ito, okay na to. Lagyan na natin itong bagoong isda. Yan, dahan-dahan lang kasi baka pipisik. Init. Tama na rin natin itong mangga na pinakuluan natin kanina. Ayan. Yan, halo-halo lang. Ang sarap. Dapat itong mangga, durog na durog. Kaya yan, tatakpan lang natin. Dahil mamaya, lalagyan natin ng pangpalasa. Ayan, kumukulo na. Sukal, paminta. Ayan, haluin lang. Ilalagay lang ako dito ng asukal, balance lang sa alat. Pero optional naman to. Payaw mo ng matamis konti, wag mo na lang lagyan. Yan, tingnan nyo, nawala yung mantika, konti na lang. Ito, luto na to. Pwede na to alisin sa apoy. Katapos, palamigin. At pwede ilagay na sa jar. Yan, pwede na natin imbak. Ano, sarap. Tingnan nyo. Ito na pala yung bagoong mangga, nalagay ko na sa jar. Tapos ito yung buro na mangga. Tikman na natin. Meron ako dito pritong isda sa kakanin. Itong bagoong mangga. Ayan oh. Oh. Sarap. Woo, excited. Ito maganda to, mga fifteen days. Masarap kainin. Pero try na natin ngayon kasi meron tayong bagoong mangga. Dan buhos pa.
Ayan. Konting sabaw. Ay, sarap. Hmm, sarap sa prito. Sarap dito sa mga gulay. Ang sawsawan sa gulay na naka-steam lang. Sarap. Mm.